Ayan o. Ang dami na namang sisiw. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
Ano, San Vicente Barangay Hall.
Saan ba Doon sa kwan, sa kabila.
San Vicente, sa Barangay Hall po.
Tara.
Nagpa-vlog si Kuya, oh.
Oh.
Hello.
Shout out.
Baby Jack ko. Ayun, oh. Kuya, pa shout out.
Sabihin mo, sabihin mo.
Engineer Jeran, ang semi-finalist ng Urdaneta Idol. Uy!
Yun! What's up mga KaNoypi? Nagbabalik na naman si KaNoypi for another video. Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung mga napisa na sisiw dito sa incubator. Ayan mga KaNoypi, tignan natin to. Bali, ginawa ko na pala tong itong styro box na gagawin ko sanang automatic na incubator. Ayan, ginawa ko muna. Dito ko muna pinapisa yung mga nakasalang dito sa kabila. Ayan. Ayan o. Ang dami na namang sisiw. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 pieces na mga KaNoypi yung napisang mga sisiw dyan. Alright, meron pa yung hindi napisa na itlog dyan. So, hayaan muna natin dyan. At nandito pa mga KaNoypi sa kabila yung sisiw na napisa na 3 piraso yan. Malalaki na sila. Bali ito, naka-reserve na to mga KaNoypi sa isang subscribers ko na nasa ibang bansa mga KaNoypi. <laughs> Nasa Canada. At pina-reserve na sa akin pati itong nakasalang dito sa kabila. Ayan, na mapipisa naman siya sa April 14 mga KaNoypi. Okay, at least may naka-reserve na na pipick up dito sa aking mga Rhode Island Red na sisiw na napisa dito sa incubator. At ngayon, hindi pa ako nagpakain mga KaNoypi. Tara, punta natin yung mga Dekalb Brown at yung RTL, Dekalb White. Tapos yung Rhode Island Red ko na mga naunang inalagaan ko na manok. Tara mga KaNoypi, punta natin yung mga manok ko dito sa kulungan. Ayan.
Andito na mga Dekalb White. Ayan, ubos na nila yung ano pagkain nila. Sakto. Pagpapakain na rin tayo. Ayan oh. Oh. Grabe, ang lalaki na nila mga kanoypi. Ayan. So kailangan na natin magpakain sa aking mga alagang Dekalb White. Ayan oh. Tignan muna natin yung ano, mga Dekalb Brown dito. Ayan. Yung mga Dekalb Brown ko na manok. So meron akong napansin dito kahapon mga kanoypi na isa. At yung isang mata niya namumula mga kanoypi. At nagluluha. Hindi ko lang alam. Ito ata yon. Ayan o. Nagluluha mga kanoypi. Magkukuraysa ata yun ah. Sakto, may binili na ako na ano, na gamot. So sisiparit ko muna yon mga kanoypi, yung isang babaeng manok na yon. Gagamutin muna natin siya para matanggal yung kuraysa niya. Ayan. So nandito rin yung mga Rhode Island. Medyo matanda na rin tong mga to mga kanoypi. Ayan. Ayan yung mga manok ko na to. Bale, kinausap ako kanina ni Sir Winston Duran mga kanoypi from USA. At nagpapanap sa akin ng ano, ng Dekalb Brown para may dagdag daw dito sa aking alaga. At i-sponsor niya ako sa ano, sa mga manok na yon na Dekalb Brown. So sa mga may Dekalb Brown dyan mga kanoypi na RTL, i-PM nyo na lang ako sa Facebook page ko o kaya mag-comment na lang kayo sa vlog na to. Kasi pinapahanap niya ako mga kanoypi, pandagdag daw dito sa aking alaga. Eh ang hirap maghanap. Mayroon, kakausapin ko muna isang vlogger dito sa ano, sa Bulacan, at may kinuhanan siya na ano, na Isang farm dito sa ano, sa Nueva Ecija. Tatanong din natin doon mga kanoypi. Baka sakasakaling makakuha tayo kahit 4 months or going 5 months, pwede yan. Para may dagdag-dag tayo dito sa ano, sa aking alaga. Ayan, sponsored naman ni Sir Winston Duran yan eh. Shout out Sir Winston Duran at Sir Ed Martin ng USA. Thank you, thank you so much. Ngayon mga kanoypi, tanggalin muna natin yung mga napisang sisiw dito sa incubator na to para mailagay ko na sa brooder pen na ginawa ko dun sa labas. At syempre, hindi na magulo yung mga hindi pa napisa na itlog dito sa loob. Alright, yan. Tanggalin ko muna mga kanoypi, no? Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, 16 pieces yung ano, mga kanoypi, yung mga napisa dito sa incubator. Meron pa yung papisa dito. Bali, kukuha lang ako ng plastic para paglagyan ng ano, mga shell niya. Yan, daming napisa mga kanoypi. May papisa pa dito.
Ayan mga kanoypi, natanggal ko na yung mga shell, mga itlog mga kanoypi na shell niya, natanggal na natin. So ito, nandito na, bali lilipat na natin dun sa labas at papainumin natin ng ano, ng asukal na pula. At kahit asukal na puti, pwede naman mga kanoypi. Basta ihalo nyo lang sa ano, tubig. Damihan nyo lang yung asukal na ilalagay para medyo matamis-tamis. At para makarecover sila sa ano, sa stress na pagkapisa nila, para makabawi ng lakas mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, dito natin ilalagay itong mga sisiw na napisa sa incubator. So bago natin ilagay dito sa brooder pen na ginawa ko, painumin natin ng ano, asukal na pula. Yan oh, nakapagtimpla na ako. Medyo marami yung nilagay kong asukal para ano, medyo matamis. Ayan, painumin natin isa-isa. Ganyan lang yung pagpapainom mga kanoypi. Ayan. So, ayan. Nakainom na. Ganda. Ayan, shout out kay sir na taga ano, taga Canada. Yung kukuha nitong mga sisiw na to. Bali, pag ayos na raw mga kanoypi, ipapahatid niya sa akin sa ano, sa Lupao, Nueva Ecija. Sa kanilang bayan mga kanoypi, para makita daw niya yung bayan nila. So siguro mga 5 days lang to mga kanoypi, masisigla na to mga to. Ayan, isama natin yung ano, yung tatlo pa na napisa nung nakaraan. Kukunin daw niya lahat. Kasi gusto niyang mag-alaga talaga ng ganito. Mga heritage chicken din. Ayan, oh. May nabili na rin ako na pagkain nila mga kanoypi. Mamaya bibigyan ko ng pagkain. So maganda yung nagawa ko kahapon na, ano, na incubator. Anong nakaraan pa pala mga kanoy, nakaraang araw. Saktong-sakto yon. Napisa naman yung mga sisiw na to. Maraming napisa. So tamang-tama lang yung init niya, no.
Ayan. Tapos ko nang napainom lahat mga kanoypi. Nandito na. Tignan nyo. Ayan na mga yan mga kanoypi. Nandito na yung mga sisiw na napisa. Alright. Dami no. 16 pieces lahat na sisiw yan. Mayroon pang papisa doon. So ito yung pagkain nila mga kanoypi. Thunderbird Baby Stag Booster. Ito yung pinapakain ko sa mga sisiw na bagong pisa. Maganda kasi to mga kanoypi. May gamot na to. Saka yung tatlong pirasong sisiw doon na napisa nung nakaraan, ilagay na natin dito mga kanoypi. Ayan o. Halo na natin dito. Ayos na mga kanoypi. Tapos ko nang nalagyan ng pagkain nila at inumin. Nandito na sila mga kanoypi yan. Nakatabing na. Yan o. Oh. Oh. Nandiyan na yung inumin nila sa baba. Tapos may ilaw. Okay na. Makakapagpahinga na sila. Alright mga kanoypi. Maya maya lalabas na rin tayo para mamasada. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa AGL. Yan sir.
Mga ano,
Pangal daw.
Karne.
Ninas. Wala atang tricycle dito ah, mga kanoypi. Sakto, dito tayo mag-aantay ngayon. Doon tayo sa dulo. Mainit dito eh, walang silungan. Dito na lang tayo sa may umbrella tree.
Ayan, mas malilim dito. Dito na lang tayo mag-aantay mga kanoypi ng ano, magiging pasahero natin. Ayan. Medyo malamig-lamig dito eh. Ayan mga kanoypi, may pasahero na tayo. Saan kaya to? Saan kaya madam? Petron? San Vicente? Ay dito.
Diyan po sa may pa-SM. Kaya magkano hanggang SM Rosales?
Ay, Rosales po?
Ay, Urdaneta.
<laughs> 21 lang man.
Sige po. 20?
Oo. Kala ko SM Rosales na talaga.
Joke lang po, joke lang.
<laughs> Kaya nga po eh. Thank you. Doon na kayo sa loob, sir, para hindi mainit. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin. Baba na natin yung pasaheros dito sa SM. Ayan, may pasaheros tayo dito sa kabila mga kanoypi. Saan kaya tayo?
Dari niyo yung pataka, jay batong ti panil ko.
Ah, sige.
Ito yan ang wala nagyabang. Okay. Ayan, kumita tayo ng 40 ulit mga kanoypi. Tuloy-tuloy lang yan. Ha? Cultural ta? Ayan, may paseros na naman tayo mga kanoypi. Ha, init. Grabe.
Pero ay kuya, daan tayo dyan sa may harapan sa mga nagtitinda ng kon.
Ulam.
Diyan o sa...
Sige, madam.
Muna ka pa ako. May dadaanan lang kami.
Kasi pira na pag
Ha?
Hindi pala na magbentahan ito. Aga kasi umuwi ng oras.
Kano kuya?
Okay, 60 lang, madam.
Ha?
60.
Okay? Hindi, hintayin mo kami.
60.
Dadaan muna lang kami sa 168.
Ah, sige.
Kunin lang namin yung cake.
So, antayin natin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Tawag nun, antayin pa daw nila yung cake. Yan o, pasahero. Sakto, may pasahero dito sa kabila.
Kahit sa mga gano'n. Ano, San Vicente Barangay Hall.
Saan ba na?
San Vicente sa Barangay Hall po.
Doon sa kwan, sa kabila. Tara.
Nagpa-vlog si Kuya oh.
Oh.
Hello po.
Hello.
Shout out.
Ah.
Shout out. <laughs>
Baby Jack ko. Ayun oh. Kuya pa shout out. Ha?
Sabihin mo, sabihin mo.
Engineer Gerald, ang semi-finalist ng Urdaneta Idol. Uy!
Oh.
Yun.
Kuya, sundan na lang namin ikaw.
Ah, sige.
San Vicente Barangay Hall. Kano ba pamasahe niyo dito?
Kaya lang.
<laughs> Eh, kano pamasahe niyo dito, sir?
Follow ko mamaya yun.
16. Sir.
Kay Vlog.
Thank you.
Ay, hindi ako.
Thank you, sir.
Ingat po.
Thank you. Ayan, mga kanoypi. Naihatid na natin dito sa San Vicente Barangay Hall. Kumita naman tayo doon ng 60 pesos. Buti na lang kanina mga kanoypi, yung pinaghatiran ko doon sa ano, pasaheros na galing EGL, nasa kabila lang sila ng highway. Sakto walang tricycle, tayo yung nakakuha na naman, no? Ayos.